Hello guys. Si Kidlat andito sa bundok ngayon. Ha? Pagod na naman. Ngayon guys, uuwi na si Lolo Kidlat. Uuwi na si Kidlat. Nakaharvest na po. Ayan oh. Yan. Puso. Papaya. Sayote. At ang paborito ko, dahil ako may lahi na unggoy. <laughs> Yan. Hinog na po. Naunahan ako ng daga. Yan, naunahan ako ng daga. Okay lang. Okay lang. Ayan guys. Ang papaya ko, mga tatlong kilo ang isa nito. Ngayon, balak ko dagdagan. Kasi gawing atsara ba? Atsara. Atsara. Okay guys. Pahinga konti. Uwi na. Ayan ang aking perimeter. Oh. Tuyo na ang aking mga tanim. Tag-araw na po. Yan, tuyo na po. Pati mga hanging plants ko, tuyo na rin po. Yan. Ah, kasi bihira lang umakyat dito. Tuyo na po sila. Walang magdidilig ngayon. Bababa ako, hindi pa ako nakadilig. Pagod na po, Kidlat. Okay guys. Muli. Shout out. Huh. Sa mga Biga family at Ondon, Sibilya at Bilyar, isang lahi yan. Sa misis ko, Corrales at Haradilla. Diyan kay Pingping Biska sa Ireland, Europe. Sampo ng iyong buong pamilya na nandito sa Pilipinas.
Palagi mo ko i-kumusta kay Mami Pato mo, kay nang Pato. Kasi ang piska, karugtong na ng buhay ni Lolo yan. Huh. Ganun din. Parang Romigrande sa Australia, ka-uwi mo lang dyan. Mag-ingat kayo palagi dyan. Shout out sa buong pamilya nyo. Maging sa naiwan mo dito sa Pinas. Leopoldo Boyet Toledo, shout out. At sa buong pamilya mo. Sa Binalbagan, lalo-lalo na ang batch nineteen eighty-two Southern Negros College. Shout out sa inyo lahat saan man kayo sa mundo. Sa Binalbagan, Kano Ondon, Lolit Ondon, Itis Ondon, Moroy Ondon, George Ondon. Kadami nyo dyan. Hindi ko na isa-isahin. Kasi dami kayo ng buhangin sa dagat. Ganon din ang mga biga sa Sinda Santa Teresa I B Magalona. Okay. ten four, ten four. Uwi na po. Uwi na.